Yun mga kabiker, magandang hapon sa inyo, purihin ng Panginoon. Meron lang akong gustong i-share sa inyo mga kabiker, no. Bago ko ibalik itong kinalas ko, no, alala ko na baka makatulong ito sa inyo, especially dun sa mga newbie pa lang, na hindi pa talaga alam mag top dead center, no. Kasi danger ito mga kabiker kung hindi natin binibigyan ng halaga yung TDC, no. Yan mga kabiker, no, kung mapapansin nyo, nakakalas ito dahil katatapos ko lang nag-tune up, no. So kung mapapansin nyo, nandito yung mga gamit natin. Ayan. So, yun yung mga ginamit natin. At gusto kong i-share sa inyo mga kabiker dahil may mga nagtuturo kasi mga kabiker na hindi proper yung pagtuturo nila patungkol sa pagtatop dead center. Dalawang bahagi ito mga kabiker itong i-share ko sa inyo. Kasi meron akong nakikita sa pagtatop dead center nila, hindi na proper yung nangyayari, no? Kasi kaya ako shinare to sa inyo mga kabiker, danger ito sa mga newbie pa lang, sa mga beginners. Baka mamaya, bakit iba-iba yung pagtatop dead center? Ngayon, gusto kong i-share sa inyo mga kabiker, bago ko ibalik tong top cover ng motor, itong Supremo 150, dahil nga katatapos ko lang i-tune up. Gusto kong basagin yung ibang katuruan, pero wala naman tayong tutukuyin dito. Inirerespeto pa rin natin yung mga turo nila. Pero gusto ko sanang itama yung mga bagay na para hindi na mahirapan yung mga gustong matutong mag-tune up, no? Dito kasi mga kabiker, no, ilayo muna natin, no. Ayan mga kabiker, kung mapapansin nyo, nakasuksok pa yung pang-ikot natin doon sa may flywheel, no, at saka nakabukas pa rin sa top head. Katutune up ko lang yan. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo mga kabiker, yung dalawang bahagi yung gusto kong basagin o gusto ko sanang itama. Pero disclaimer lang, ano, hindi ako nagmamagaling. Ito lang experience ko, gusto kong i-share at the same time para hindi na mahirapan yung gustong matuto na mag-adjust ng mga valve clearance nila. Kung sa TDC pa lang, top dead center pa lang, sasablay na tayo, hindi natin makuha yung gusto nating clearance, no? So dito mga kabiker, meron akong mga nakita na pag nagta-top dead center sila, hindi na daw sila titingin dun sa pinagsisilipan, yung butas na maliit na kung saan nandun yung mark. At hindi na daw sila mag-iikot dito sa may flywheel. Ang ginagawa nila, yung kick lang daw, no? So kung titignan natin, may mga eksperto nga na gumagawa nun. Kick lang, matatap dead center nila. Para sa akin, kung sanay naman talaga yung gumagawa, okay yun. Pero kung titignan natin mga kabiker, kung kick lang yung gagamitin natin, dun nga sa kamay pa lang, hindi na natin maitapat mabuti yung T-mark dun sa pinagtatapatan natin dun na may gitla, dun sa may thread na butas na yon. Dun pa lang sa pag-ikot natin yan, pagtapat natin, nahirapan na tayo. Dun pa kaya sa kick na siya yung ginagamit natin pang-rotate sa flywheel, no? So kung titignan natin mga kabiker, hindi proper yun. Maraming kasing gumagawa nun eh, na minamadali, tapos pag natapos, lagitik pa rin yung valve. Na umaasa yung customer natin na dapat Maayos yung pagtuturo natin, kawawa yung mga newbie, mga beginners na gustong matuto, no? Hindi proper yung kick para i-top dead center yung mga motor natin pag tayo mag-a-adjust ng mga valve clearance natin, no? Marami pa rin kasing gumagawa niyan mga kabiker, no? So dito, nire-respeto natin sila, hindi naman natin sila binabawalan, gusto lang natin itama at i-proper dapat yung mga ganong bagay, lalong-lalo na pag isineshare natin to at itinuturo, no? Kaya ako mga kabiker, ang ginagawa ko talaga, gagawin ko yung proper, no? Although nung una, wala pa tayong sapat na kagamitan, ngayon meron na. Kasi kung titignan natin at ibabase natin sa automotive industry, hindi proper yung kick para i-rotate yung flywheel natin to top dead center natin. Ngayon marami ng tools na pwedeng gamitin at mas maganda kasi yun by the book, okay? Yan yung isang bahagi mga kabiker. Itong pangalawang bahagi naman mga kabiker, disclaimer lang, ulitin ko, no? Wala tayong tinatapakan dito. Irerespeto natin din yung mga ginagawa nila. Pangalawang bahagi mga kabiker, sa pagtatap dead center, lalong-lalo na sa pag-adjust ng valve clearance, no? Pag natapat mo na daw yung T-mark dito sa flywheel natin, siyempre natapat mo na yung T-mark doon sa may gitna ng thread ng butas na malit na yon, no? So dito muna tayo. Ito kasi naka-top dead center na to, no? So pakita ko sa inyo mga kabiker.
Ayan
Kung mapapansin nyo, ito yung letter T, yung nakahiga. At yun yung guhit niya. Yun yung mark nakaturo dito sa hiwa. Itong gatla ng thread, no? Yung T, ito yung nakahiga. Ito yung mark niya. Katabi niya nakatayo. Dapat nakasentro doon at dapat umuuga doon, no?
Dito kasi mga kabiker, pag naitapat na daw yung T-mark dito sa ilalim, sa may magneto natin, yung pinakita natin kanina, at naitapat na rin tong bilog na to dito sa taas, at saka yung dalawang guhit na yan, tapat na dito sa labi ng cylinder head natin, yun daw tapet natin dapat hindi gumagalaw, no? So babasagin natin yon. Kasi pag inikot pa natin yan, ayan, naka top dead center na yan ako. Lapit. So, ayan, pinesto natin mabuti, no? Kasi yung gusto nila, ayan, tulad nito, i-rotate natin to, no? Yung gusto nila, yung ganito. I-rotate natin. Itapat din natin yung guhit. Kasi yun yung gusto nila. Kailangan dito ka daw mag-adjust sa hindi umuuga. Which is mali. Kasi wala na dito yung bilog eh. Ngayon, pag nirotate pa natin, balik natin, ayan, lumitaw na yung bilog.
Eh, dito pa nga lang, hirap nang itapat eh. Magkikik pa tayo. <laughs> Ayan. So pag ganyan, umuuga yan. Ayan o. Umuuga. Dito rin. Okay? Yan ang proper. Yung iba, bumabase sila doon sa hindi umuuga. Pag nakatapat na daw yung T-mark doon sa flywheel, no? May mga pagkakataon kasi na hindi pare-parehas yung kwan ng motor. Meron doon sa mga push rod, yun, 360 degree naman yun. Pero ito, pag 360 mo, umuuga pa rin siya. Kaya dito siya, hindi na tayo malilito na mag-adjust. Yun yung proper mga kabiker. Ngayon kasi may mga gumagawa pa rin ng ganon. Ngayon malilito na yung mga gustong matuto, nalilito sila. Doon ba sa umuuga o doon sa hindi umuuga? So eto mga kabiker, i-share ko lang sa inyo para maging proper yung natututunan nyo, no? Kaya nga may mga gumagawa pa rin na pagtatap dead center sa kick at saka sa ganon. Hindi naman talaga proper, no? So yun mga kabiker, I hope na nagkaroon kayo ng idea. Alam nyo na ngayon, at kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Paki-follow na rin yung page natin.